Grabe naman talaga tong si Glodway, no? Dahil hindi lang isa, hindi lang dalawa, kundi tatlo na yung ipinadala sa atin. Bali, tatlong scent na nga itong pinadala sa atin. Itong tropical flavor, magnolia, at ang pinakalas, eh, etong cedar flavor.
Ang
Thank you, Glodway! O, diba? Napakabongga naman talaga ni Glodway. Guys, alam nyo ba na gustong gusto ko talaga yung mga product ni Glodway dahil hindi naman natin maikakaila na minsan ay nag-aamoy kulob yung ating mga bahay. Especially ang ating mga sasakyan, madalas siya nag-aamoy kulob. Mm, aminin nyo. Kaya naman etong product ni Glodway, eh bagay na bagay nga sa atin. Lalong-lalo na sa akin dahil dito nga ako nagpapakain ng mga alaga kong pusa. Kaya naman minsan eh nag-aamoy pagkain na nila yung bahay ko. Kaya naman simula nung nakita ko nga tong product ni Glodway na to, eh sobrang nagustuhan ko nga dahil konting spray ko nga lang, eh bumabango na nga yung paligid ng bahay ko. Guys, kahit anong sari-saring amoy pangayang nasa bahay o kotse nyo, eh kayang-kaya nga tanggalin na tong Glodway antibacterial deodorant na to sa ilang spray lang. Nung una, eh Magnolia scent nga lang yung favorite scent ko, pero nung naamoy ko nga to, grabe, sobrang bango din pala na to, kaya naman isa din ito sa mga naging favorite ko na. Guys, alam nyo ba kung bakit nawawala agad yung amoy mabaho at amoy kulob sa bahay at kotse nyo kahit na iilang spray lang yung gawin nyo? Dahil nga ito ay antibacterial deodorant, ninety-nine point nine nine percent bactericidal rate na, guys. Sobrang ganda nga nitong gamitin pang sanitize ng bahay nyo, guys, lalong-lalo na sa mga kotse nyo na amoy kulob dahil magba-back to zero na nga yung mga kotse nyo pag ito ginamit nyo at ang bango, grabe. Kaya naman ano pang hinihintay nyo, i-try nyo na din to, guys.